Wala ho siya doon sa 7 na finailan ng kaso, but nasa 22 siya being investigated right now.
Ah, okay po.
Oo.
At least, Mr. Chair. Oo, salamat po para doon. Doon po sa unang pitong kaso, may mga DepEd officials ba na inimbestiga kaugnay ng pitong eskwelahang iyon na chinarge? Medyo natatangi yung complaint na to, Mr. Chair, kasi ang allegation ay involved daw yung ilang DepEd officials sa korupsyon ng Senior High School Voucher Program. So may kasamang opisyal na po bang iniimbestiga din sa kasong ito?
Kaya they admit na meron tayong mga DepEd officials na DepEd employees na kasama dito po sa modus na ito at nag-file na po ang DepEd against these two DepEd employees. No? So, na-investigahan na ho nila at confirmed na meron pong mga ganitong unscrupulous DepEd employees. Pero hindi ho nila hinayaan ho yan, nag-file ho sila ng kaso.
Okay po. Salamat po doon, Mr. Chair. Sabi po ni Director Tolentino Aquino noong Pebrero na walang ghost student sa Senior High School Voucher Program. Pero pagdating ng Setyembre, may inimbestigahang paaralan sa Pangasinan. So isa po sa 22 iniimbestiga. Pwede ba naming malaman kung aling mga eskwelahan ang iniimbestigahan at ano ang status ng investigasyon, Mr. Chair, Mr. President?
Yeah. Mr. President, Senator Risa, dahil ongoing po yung investigation, ang request po ng department through an executive session para sabihin po yung mga schools involved, pati rin mga personalities involved. But rest assured na tuloy-tuloy po yung kanilang investigation ngayon.
Salamat, Mr. Chair. No problem po kung sa executive session na lang or kahit isa-submit nila sa chair para sa kaalaman po natin.
Or submit na lang in confidence. Yeah. We'll request na lang from DepEd to submit to us ilagay na lang sa sealed envelopes yung update.
Opo. Salamat, Chair. And sabi niyo naman na ongoing yung investigation. Maaari bang malaman in open plenary kung at least ano yung status ng investigation, Mr. Chair?
By end of the year po, itong 22 schools being investigated, may action na po yan. No? So, kung proven na meron ho silang mga transgressions o mga violations, magpa-file ho ang DepEd ng case within the year na rin po.
Alright, salamat, Mr. Chair. Dako na ako dun sa HMO benefits para sa mga guro.
Teachers.
Nakatanggap po ang aking opisina ng mga reklamo na pilit daw pinapa-enroll ang mga teachers sa isang HMO. Hindi po ba dapat voluntary ito, Mr. Chair? Pinapayagan ba talaga yung mga ganyan?
This is a good program, Mr. President, dahil magkakaroon ho sila ng parang health insurance benefit. And first time to, pwede nilang gamitin to for executive check-up, pwede nilang gamitin to kung meron ho silang outpatient check-ups. Unlike sa PhilHealth, dapat magkasakit ka eh. No, ito pwede mong gamitin sa mga executive check-up mo kahit wala kang sakit. So ang allocation po ay 7,000 per teacher. And then ang teacher na ang bahala kung ano ang HMO na gusto niyang kunin. Pwede rin silang mag-group and get a group HMO, but ang subsidy ng government is about 7,000 per teacher.
Salamat, Mr. Chair. Oo nga, ang appreciation talaga natin na HMO ay maaring on top of yung PhilHealth coverage. Kahit po yung ilang bahagi ng labor movement, yun yung advocacy nila eh, na kung pwedeng, noon, no, sa sinasabi nila, pwede bang may PhilHealth Plus kung magbabayad kami ng dagdag konti sa premium namin. And in this case, medyo humahabol na yung PhilHealth. Alam po natin yun, meron silang Yakap program para hindi lang para sa inpatient pero outpatient coverage. Pero sa ganitong kaso na reklamo, Kung hindi pa ito alam o nabalitaan ng DepEd, pero at least in principle, hindi ba dapat pinagbabawal yung ganito dahil sabi nyo nga ang teacher ang bahala pumili, whether individually or kung mag group HMO sila. So, yun po, di ba dapat voluntary po ito?
Tama ho kayo. This is purely voluntary. So, bahala ho yung teacher kung gusto niyang kumuha po ng HMO. Ang government subsidy will be 7,000.
7.
So hindi ho natin pinipilit yung teacher kung gusto ho nilang kumuha ng HMO. Although maganda ho yung programa dahil nga pwede ho nilang gamitin to for their medical checkups or yung mga outpatients, for example, laboratory, pwede nilang gamitin. Hindi na nila kailangan mag-antay pa magkasakit po sila para gamitin yun.
But in this case, kung i-raise yung reklamo sa DepEd, hahayaan lang ba ito or may gagawin po ba ang DepEd?
No, Mr. Chairman, sabi ni Secretary Angara, kung meron pong mga cases na pinipilit sila, i-report lang po sa DepEd and they will investigate it. Kasi very clear na this is voluntary, wala akong pinipilit ho dito.
Okay, salamat po doon, Mr. Chair. Tapos katulad ng isang binanggit nyo kanina, Mr. Chair, kaugnay nung mga tanong ko sa corruption at ghost students dun sa school voucher program, nakatanggap din po kami ng mga reklamo na mismong HMO companies daw ang nag-aalok ng kickbacks kapalit ng sapilitang pag-enroll sa mga teachers. May natanggap na bang ganitong reklamo ang DepEd at kung ganoon, ano ang ginagawang aksyon dito, Mr. Chair, Mr. President?
So far, wala naman pong naririnig na ganun ang DepEd. So, but let's be vigilant, no? Kasi alam niyo, lahat ng pwedeng pagkakitaan, baka pagkakitaan. So, dapat ho talagang maging vigilant. Pero wala akong ganun. Yung 7,000 pong subsidy should go to the HMO para mas maganda po yung benefit kasi kung kakaltasan pa yon, liliit po yung kanilang benefit.
Opo.
No? So dapat pumunta ho yan sa benefits ng ating mga teachers.
At least loud and clear po yung mensahe ng DepEd sa pamamagitan niyo, Mr. Chair, kung mayroong ganitong mga reklamo at gustong ireklamo, dalhin nila sa atensyon formally, officially ng DepEd.
Yes, yeah. Yan po yung very clear message ng ating secretary na kung meron pong mga nagva-violate, umaabuso, namimilit, pwede hong i-report sa kanya at sa DepEd.
Eh, meron ho kasing cases na kasi may mga openings sa mga divisions or sa mga, I guess, regions. Meron hong binibenta yung mga positions sa mga applicants. So yan po ay report sa kay Secretary. This is in Palawan. No? So sinuspend po yung superintendent. So kung meron silang naririnig na mga violations, even DepEd themselves, no, mga DepEd officials or DepEd employees, i-report lang po sa DepEd.
Okay, salamat, Mr. Chair, Mr. President. Huling paksa ko na lang ngayong gabi, Mr. Chair, tungkol sa mental health. Nabanggit din ni, I think, Senator Joel kanina. So, bullying capital of the world na raw ang ating bansa. So, kumusta po ang implementasyon ng anti-bullying policy na nilatag ng DepEd sa bago nitong IRRs? Paano natin matitiyak ang accountability ng learning formation officers at school administrators sa mga bullying cases, Mr. Chair?
Ay good news ho tayo dyan at salamat rin kay Secretary Angara and of course we put amounts rin. Meron ho tayong 2 billion pesos to hire 10,000 school counselor associates. No? So kung matatandaan ho natin, meron tayong bagong basic education mental health law at nag-create tayo ng dalawang tier ng mga school counselors, no?
Yes.
School counselors and school counselor associates. So meron na tayong pondo ngayon to get 10,000 school counselor associates. This is pauna pa lang to, no? Ang target talaga is 1 is to 1. No? So yun po ang target. So that will address issues of mental health, issues of bullying, at of course, mabibigyan natin ng ating mga magulang ng proper guidance when it comes to mental health. Napakaganda po yung tanong niyo dahil ngayon talaga ang mental health is becoming a very serious issue even in our public schools.
Oh, tama po kayo dyan, Mr. Chair. At ganda, very concrete itong innovation ngayon, bunga ng pagpapatupad nung yung companion measure nga po sa ating mental health law. Naalala po siguro ninyo, Mr. Chair, nung sinusulong pa lang natin yung mental health law, talagang advocacy na pati nung mga Youth for Mental Health Coalition na pati yung mga psychometricians ay mag-further studies para mag-qualify sila maging, kung hindi man guidance counselors, yung katulad nito ngayon sa second tier na school counselor associate. So bilang force multipliers, bukod pa po sa mga peer counseling groups na pwedeng itatag sa mga eskwelahan.
May shortage ho talaga tayo ng mga guidance counselors.
So, oo nga po, Mr. Chair.
So in the meantime, yung school guidance associates ang
Yes.
I-hire muna natin kasi even psychologists and psychometricians qualified ho sila. No? So at least meron na ho tayong magkakaroon na tayo ng no, 10,000 out of the 47,000 schools.
Yes, Mr. Chair. And paano natin matitiyak yung accountability, whether yung mga learning formation officers or yung mga school counselors at school counseling associates, pati school administrators sa mga bullying cases?
May pong anti-bullying policy ang DepEd, and this is cascaded all the way to our schools. Admittedly ho, ang principals and teachers ho natin ang empowered to handle cases of bullying. No? But then again nga, dahil nga sa sobrang busy rin ng teachers and principals ho natin, talagang nahirapan din sila to monitor itong mga cases. Pero meron pong mga
Resolved.
Yeah, but meron din po silang sinasubmit na report card, and they also submit regular reports to DepEd para ma-monitor po yung mga cases of bullying. So, but by next year, malaking bagay po yung school counselor associates. Ito talagang game changer yan when it comes to bullying. So, but right now, yung mga internal policies ng DepEd ang nagfa-function po.
Okay. Well, at the very least, pinaka-importante na na kinakascade talaga pababa hanggat sa bawat eskwelahan para ma-internalize yung mga IRRs nitong bagong polisiya ng DepEd. So huling tanong ko na lang ngayong gabi, Mr. Chair, nitong nagdaang school year lang, 1,700 student suicides na ang naitala. So under the Basic Education, Mental Health and Wellbeing Promotion Act, ano po ang mga konkretong suicide prevention measures na matatanggap ang ating mga estudyante, Mr. Chair, Mr. President?
So, meron pong hotline ang Department of Education. Ito po yung Learners Telesafe Contact Center. So, open po ito sa mga parents or mga bata na gustong may makausap or gustong mag-reach out to experts at rini-refer po ito ng DepEd sa mga mental health experts or mental health professionals. So meron rin ho silang mental health policies in our schools at ang ating mga teachers ay binibigyan po ng training on how to handle mental health cases. So meron po silang mga ganitong mga programs. Even mga parents rin po, meron din silang mga